Nami-miss mo na ba? Sino o ano yung unang naiisip mo pagkarinig mo sa tanong na yon? Namimiss mo na ba yung dating kayo? Namimiss mo na ba yung dating ikaw? Yung masaya lang. Yung meron kayong problema pero mas nangibabaw pa rin yung pagmamahal. Namiss mo na bang umuwi? Namiss mo na ba yung dating bonding yung magkakapatid? Namiss mo na ba yung bahay na dating puno-puno ng tawanan, kantahan, at magkakasama kayong lahat magpipinsan? Nakakamiss, no? At the same time, nakakalungkot. Dahil hindi na talaga gaya ng dati ang lahat. Nga usahay, abi natog, okay na ta kung aha ta, pero mingawon man diay gihapon ta. Mingawon ta sa mga kaagi nato sa una. Mingawon ta sa mga gagmayng butang nga maoy rason nganong magngisi ta. Mingawon ta to mga panahon nga bunalan kag di ka matulog kada hapon. Pero karon maglisod na kag tulog tungod sa kadaghag trabahoon. Namimiss mo na ba yung dating ikaw? Yung palaban, yung walang inaatrasan. Pero ngayon, nakakapagod rin pala. Sa dami ng kailangang unahin bago ang sarili, mula sa pamilya, trabaho, at iba pa. Na kadalasan, nakakalimutan natin na may sarili pa pala. Kailangan ng pagmamahal, pag-aalaga, oras at panahon. Pero ganito talaga ang buhay. Minsan, nakakamiss lang yung ibang bagay pero di jud tanan mo lahutay. Namimiss mo na ba siya? Pero yung feeling na wala kang magawa, kundi hintayin kung kailan ka niya maalala. Pero sometimes, kahit na gustong-gusto mo siyang makita o kausapin, but you know, it will only hurt you more. Masakit yung makita mong online siya, pero di mo siya kayang kausapin kagaya nung una. Sinisilip mo pa nga yung profile niya.
You know what? Remember that absence will tell you the importance of presence. At laging tandaan na just because you miss someone doesn't mean that you need them back. This is EmotionsGoingWild with Sugardolly, your Hugot Babe, right here on DXIL 103.1 WILDFM.
EmotionsGoingWild.
WILDFM.
EmotionsGoingWild.
WILDFM.